Diba alam naman natin na best friend ni Jake Cuenca si Paulo Avelino? At matagal na rin itong kaibigan si Kim Chiu. Yes, ilang shows na rin ang pinagsamahan nila sa Kapamilya Network. Bilang malapit sa aktor, may alam kaya ito sa real score ng KimPau? Talbog. Ayan, kasi tinanong si ano, si Jake Cuenca since kaibigan niya, itong si Kim at saka si Paulo.
Mm. Mm.
Di ba sabi niya, pero ang nasabi niya lang napansin, they are good together.
Mm.
Oo, ang saktong oo, ang saktong
Pero ayaw niyang, oh, sige.
Sa
pagkakasabi niya nung tinanong sa kanya kung kung ano, anong score. "My friend is gonna disown me," sabi niya. "I don't know honestly," sabi niyang gano'n. "Being a friend of the two, I can only say na at least during the filming of What's Wrong with Secretary Kim, I can see that they are very good for one another." Magandang impluwensya daw si Kim kay Paulo.
True, totoo yan.
Sabi ni Jake Cuenca na alam naman nating super best friend si Paulo Avelino nung nandun parang sila sa G M A hanggang sa
Hmm, ni Paulo Avelino.
Oo.
lumipat sila sa A B S.
Oo.
So parang ano nga, parang may pagkakahawig din kay kay Ogie Alcasid na matipid-tipid man sumagot, ah,
Sabi nga, pe,
Oo.
'di ba?
pero tama na ba sinabi ni Jake Cuenca na ayaw niyang pangunahan kasi Paulo gonna hate me.
Oo. Oo. Gonna o disown me.
Di ba gumano? Di ba? Yung parang gano'n na parang, o ako magsasalita siya, eh bakit niyang inamin yan?
Oo, oo. Paano pagkakasabi? <laughs>
Bakit nagsalita pa siya?
Paano pagkakasabi?
Eh nililim pa namin yan na magjowa kami.
Oh.
Parang tayo, ayaw natin aminin sa kanya magjowa, di ba? Yung parang gano'n. So, nare- nire-respeto, alam na natin na magjowa.
Pero pero tayong dalawa 'di ba, lagi nating sinasabi na may something na sa dalawang ito.
Pero yung maganda kay Jake, since siya ay kaibigan ng KimPau, hindi siya nagko-confirm. Pero hindi niya rin dinideny, di ba?
Mm.
Nor denying, confirming, nor denying, walang ganon kay Jake Cuenca. Basta siya, ayaw niyang magbigay ng details kung may something na ang namamagitan sa KimPau.
Pero ito, anong basa niyo dito? Pero
Oh.
O, anong basa?
one thing for sure daw,
Hmm.
Oh.
sabi ni Jake, he, referring to Paulo, he lights up when Kim is around.
Wow.
Yan, he lights up.
Oo, he lights up.
Mm.
Oo.
Lights up, parang pinapailawan niya.
You light up my life, parang gano'n.
Ay, pa, parang si, si ano, parang si
You light up my life.
<laughs>
Paulo sabi ni Kim, you light up my life,
My life.
Ikaw ang ilaw ng aking buhay.
you give me hope. Parang si ano, yung nagla-light yung buhay niya kapag andyan si Kim, parang may light, na diba?
Oo, parang oo, parang nagbab oo, nag nagba-brighten up, 'di ba, yung kanyang ano, parang pagka nakita mo yung crush mo parang nag-iiba yung aura mo, parang love mo, nag-iiba yung
Oo. Oo. Ka- gaya nga ng, di ba sab-
Sumasaya ka, 'di ba?
aura mo. Oo.
sabi nga ni Jake, malaking impluwensya ni Kim kay Paulo, di ba?
Oo, kasi dati super super ano daw 'tong si ano, si introvert, 'di ba?
Oo, introvert. Ano, si Kim, bungis kasi, ay, ganon.
Tapos hin
Ah, nahawan na si Kim, si Paulo.
Grabe gano'n talaga si Kim Chiu.
Hindi kasi masayahin si ano, masayahin si Kim Chiu.
<laughs> Oo.
So, yung ano niya, pagkamasaya niya, nadadala na ni Paulo yung kakulitan niya.
Mm.
In fairness kay Kim, di ba?
Mm.
Talagang kapag kamahal mo ang isang tao, gagayahin mo na rin yung ginagawa niya.
Oo. Willing to adjust, 'di ba?
Oo, willing to adjust, di ba?
Oo.
Eh, nagmamahalan silang dalawa, di ba?
Oo, oo.
Naman.
Nagpunta na nga ng Cavite doon sa company ni Paulo, dinala na siya sa Cavite ayon sa ating Source, di ba?
Oo.
Pero sabi, huwag kayong maingay, sabi doon daw ng manager.